Pa mo dito.
So, maayong buntag mga mon, bagong adlaw, bagong pag-asa. Kumusta? Naa moy problema? Okay ra, padayon lang. So, for today's video mga mon, naa mi diri karon sa New Visayas, ah, San Vicente, Prosperidad ba diri ma'am? Sa ako, Prosperidad, Agusan del Sur. Sama sa akong gi pasalig sa una ni sir, nahatagan nako siya og Miracle C capsule tungod si sir, ah, na-stroke ba si ma'am?
Hmm.
Sa hi- sa brain? Hmm.
Hindi na din
Sa sakit ng ulo.
Ah, oo. So, na-stroke siya mga mon, tapos di siya kay katindog. So, as you can see, dati gihawiran ng Miracle C, ah, dako siya natabang para sa iyang health, no? So, atong ihatag at the same time, muhatag tag gamay na financial tawag na, ko kabalo na mga mon. Basta muhatag tag gamay na at least magamay man, importante makatabang. So, daghay mga mon, basig makaingon mo kwartahan ko, trabahante ra pud ko mga mon. Ato lang kung naay sobra na blessings, we need to share sa mga taong nanginahanglan. Ana lang. Stop siya, bro. You please siya. Hmm. Ay, dagal mo dai. Katra na ko na. So, let's go mga mon. Atong ihatag ang kuan. Miracle C sa ato ang treasurer niya sa N I F A, ma'am.
Oh,
Miracle C, tapos kaning cash. Gamay na ihatag nato ang sir. Nasi sir diri mga mon.
dire.
Okay. Sa pangalan mo, sir?
Julius.
Julius Lawas.
Oh, Julius Lawas. Sabi ng Julius Babaw. Mhm.
<laughs>
So, atong ihatag, ma'am. I hope makatabang na sa gamay na butang lang, no, sa mga panginahanglan ni sir.
Daghan kay salamat, sir.
Ah. Mm.
Ang pag-inuwa na.
So, ang pag-inom na, three times a day. Ito na kay gusto na to i-repair si mong lawas. So, si pangalan to di mo, ma'am? Tres?
Rosita.
Ma'am Rosita. So, sa istorya ato, ma'am, sa ato ang Miracle C capsule. Og nahatag tabang gamay ni kuan. Ni Pulyar, dili po sumamon. <laughs>
<laughs>
Ah.
Ikaw mo gud, sir.
Ah.
Wa pa mo ko katry ani no.
Hmm.
Oo. Daghan kay salamat sa naghatag namo ani nga kuan. Sa sa herbal.
Supplement. Mm.
Dako kay tabang sa akong bana.
Mm.
So dako koy pasalamat sa Ginoo nga nagi naghatag sa ko karon.
Ay. Oo.
Si Sir Will Winilito. Daghan kay salamat.
Yes.
<laughs>
<laughs> Oh. So, ano lang siya mga mon. Namatay sobra, we need to share. So, dapat diha po nato share sa mga taong deserve. Dili sa mga taong palamunin. So, yun, this is Mister Posong Mamon. Daghang salamat sa pagsalig ug musalig pa lang sa kuha o sa to ang W C Gain More Foliar Fertilizer sa to ang Miracle C. So, yun. Ah, I love you all. Let's go.